Aries, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw. Pag may panalo para walang makakuha ng swerte, pag aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may swerte pang naipon pag muling maglalaro. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Taurus, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw. Pag may panalo para walang makakuha ng swerte, pag aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may swerte pang naipon pag muling maglalaro. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at magbibigay sa iyo ng ikakatalo ng kamalasan. Gemini, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw. Pag may panalo para walang makakuha ng swerte, pag aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may swerte pang naipon pag muling maglalaro. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay dilaw, nang iyong mapahaba ang swerte para manalo, at orange na kulay ang iiwasan.
Cancer, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw. Pag may panalo para walang makakuha ng swerte, pag
Aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may swerte pang naipon pag muling maglalaro. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at sa player na mahilig tumawa ng malakas dahil kukuhanan ka ng swerte.
Leo, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw. Pag may panalo para walang makakuha ng swerte, pag aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may swerte pang naipon pag muling maglalaro. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Kulay pula ang iiwasan mo dahil siya ang magdadala sa iyo ng pagkatalo. Virgo, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw. Pag may panalo para walang makakuha ng swerte, pag aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may swerte pang naipon pag muling maglalaro. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Huwag ka magbibigay ng balato sa hindi mo kasama pag ikaw ay nananalo para walang makakuha ng iyong swerte at asul ang iiwasan mong kulay. Libra, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw. Pag may panalo para walang makakuha ng swerte, pag aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may swerte pang naipon pag muling maglalaro. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Kulay pula ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo at sa player na malakas magsalita kukuhanan ka ng oras mong swerte. Scorpio, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw. Pag may panalo para walang makakuha ng swerte, pag aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may swerte pang naipon pag muling maglalaro. Scorpio oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil kaya kang mabigyan kagad ng pagkatalo. Sagittarius, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw, pag may panalo para walang makakuha ng swerte. Pag aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may swerte pang naipon pag muling maglalaro. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Green na kulay ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Capricorn, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw, pag may panalo para walang makakuha ng swerte. Pag aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may swerte pang naipon pag muling maglalaro. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink nang maging maingat pag nananalo, at kulay pula ang iiwasan. Aquarius, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw, pag may panalo para walang makakuha ng swerte. Pag aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may
Swerte pang naipon pag muling maglalaro. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Huwag masyadong makipag-usap pag ikaw ay kasalukuyang nananalo, dahil mabilis mauubos ang oras na buenas.
Pisces, maging masinop ang dapat sa iyo ngayong araw. Pag may panalo para walang makakuha ng swerte, pag aayaw na ay saka magbalato sa mga kasama para may swerte pang naipon pag muling maglalaro. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Orange na kulay ang dapat na iiwasan dahil magagawa kanyang mabigyan ng kamalasan.